Lakas mang asar ni Bestie Darren, palibhasa present ang KimPau ngayon sa Showtime. Super cute makita ang isang larawan habang nasa backstage si Paulo Avelino. Pinapanood sa monitor si Kimmy. Lalo tuloy naiinlove ang mga supporters sa love story ng KimPau. Marami man ang sumisira sa kanila, damang-dama naman yung true feelings nila sa isa't isa. Bukod rito, very supportive din kasi ang mga friends ni Kimmy sa love life nito. Madalas nilang ibinubuking para malaman ng lahat, lalo na ng mga bashers, na walang fan service ang dalawa. Ayon nga sa mga komento, ito yung love team na mahirap tibagin. Alam niyo kung bakit? Wala silang mahanap na butas para masira sila. Pati kasi sa mga Showtime hosts, go na go sa paglalabas ng ayuda. Walang halong echos, direct to the point. Katulad ng isang larawan ni Paulo Avelino na nasa backstage. Madalas pala talaga na naroon si Pau. Inaabangan lagi na matapos ang work o trabaho ni Kimmy. Ang ganda talaga ng pagtrato kay Idol. Prinsesa na prinsesa ang turing nito. Nawa sila na nga forever at huwag nang maghihiwalay. Huwag rin papaapekto sa mga negative comments, lalo na galing sa mga bashers. Good vibes lang, dapat stay strong, KimPau. Ang mga mapanira sa paligid, ang mga bad comments na inilalabas ng mga haters, huwag na huwag magpapaapekto. Hayaan lang, mag-focus lang sa inyong goal ni Paulo Avelino. Anong sa inyo rito sa new update na naman? Kilig din ba kayo?